Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. May trivia tayo. Sino ba ang nagpayaman at nagpasikat ng Star Cinema Production ng A B S C B N? Sinong babaeng aktres ang nagpayaman at unang nagpapasok ng milyong-milyong kita sa kanila, sa bakuran nila? Alam niyo ba sino? Si Miss Judy Ann Santos lang naman ang kauna-unahang aktres ng A B S C B N Kapamilya ang nagpayaman at nagpapasok ng milyong-milyong salapi ng Star Cinema dahil siya ang kauna-unahang Best Actress, Best Supporting Actress at Box Office Queen ng Pilipinas. Siya lang naman ang kauna-unahang Box Office Queen ng Pilipinas dahil kumita siya sa kanyang pelikula under Star Cinema, ang Paano ang Puso Ko, kasama ang dalawang leading man na si Rico Yan at Wowie de Guzman. Yes, totoo po yan. Ang kauna-unahang box office movie at box office queen ng A B S C B N at Star Cinema ay ang Paano ang Puso Ko at si Miss Judy Ann Santos na Best Actress. Pero alam nyo ba, never nanumbat si Judy Ann Santos sa A B S C B N at Star Cinema na siya ang unang nagpapasok ng milyong-milyong kasalapi sa Star Cinema nang dahil sa kanyang pelikula kauna-unahang box office movie na Star Cinema na Paano ang Puso Ko. Experiment lamang ng A B S C B N at Star Cinema na isama ang tatlong artista ng A B S C B N, sina Rico, Wowie at Juday na gagawa ng pelikula. Subalit, nag-bloom, kumita at naging box office. At ito nga, sumunod na sina Claudine Barretto, Diether Ocampo, Jolina Magdangal at marami pang artista ng Star Magic at A B S C B N. Noong nalaman ng Star Cinema at A B S C B N na kumita pala ang kanilang eksperimento, hito nga, tuloy-tuloy na ang kanilang paggawa ng pelikula. Under Star Cinema, mga love story, bida sina Claudine Barretto, Jolina Magdangal, Piolo Pascual, Marvin Agustin, Diether Ocampo. Matapos ang kasikatan ng love team nina Snooky Serna, Gabby Concepcion, Richard Gomez, Dawn Zulueta, Maricel Soriano at marami pang iba, ay sumunod si Judy Ann Santos ang siyang nagpasikat muli ng mga love team at love triangle ng Philippine cinema at yun nga ang Paano ang Puso Ko na sumikat. Hindi lang sumikat, kumita sa takilya at naging box office movie ng taon. At yun ang pinakamalaking pelikula na pinalabas ng Star Cinema nung panahong yun, sa modernong panahong yun ni Miss Judy Ann Santos na Paano ang Puso Ko.
Kaya naman walang karapatan ang A B S C B N at Star Cinema na tawagin si Miss Judy Ann Santos na walang utang na loob dahil malaki ang ambag niya, malaki ang share niya, malaki ang ambag niya sa Star Cinema. Bakit ito nagkaroon ng malaking puhunan para gumawa pa ng napakaraming pelikula. Kumbaga, malaki, limpak-limpak na milyon-milyon na salapi ang naipasok ni Miss Judy Ann Santos sa Star Cinema dahil sa kanyang pelikulang Paano ang Puso Ko na naging box office movie. Noong panahong iyon, naging box office.